Guys, oh. Yung City Hall. City Hall. Ito pala yung simbahan, guys. Hey, what's up mga ka-Jcian? It's me, Jcian, and welcome back to my channel. So for today's vlog, yun nga, bumibili kami ng ate ko. So ayan. Balitaan ko na lang kayo pag nakabihis na ako. Ilabas muna ako. Bye! Bye! So ayan, bihis na ako. Magpa-face mask na lang ako din. Ayos na kami ng ate ko. Ayan, pares pa kami kulay ng damit. Ha? <laughs> So ayan guys. Ayan guys, bababa na ako. Bababa na ako. Bababa na ako. So ayan guys, alis na kami ate. five thirty-two na ng umaga. Tara te. Maglalakad na kami. So medyo madilim. Lalabas kami ng iskinita. Yan si ate guys. Oh. Guys, medyo madilim. Yan. Labas kami ng iskinita. <laughs> So labas na kami. Punta kami highway. <laughs> Highway. So ayan guys, medyo maputik. Kasi umulan kanina. Mga alas dose. Ayan guys. Palabas na rin kami. Highway. Yes, kinita. <laughs> Mm-hmm. Pares kami texture ng damit. So ayan guys, malapit na kami. Te, sasakay tayo, te.
Ha?
Sasakay tayo?
Oo.
Saan ba tayo pupunta?
Bayan.
Sa bayan? Yan, bayan daw kami pupunta. Di ba, ang dilim di nyo makita. <laughs> Ayan na guys, nasa labas na kami ng highway. Naririnig nyo guys, may mga sasakyan. Ayan, nasa labas na kami guys. Sa labas na kami. Yan, highway nakikita nyo. Sakay kami. Sakay kami. Sasakay kami. Ano oras na ba? Magpa five forty na. Ayan guys, sa ilog guys. Yan. Highway na kami. Antay lang kami ng jeep. Puntang bayan. Ayan, balitaan ko kayo pag nakasakay na kami. Bayad daw po. Bayad po. Oh Bayad kami.
Baliwan. Guys, guys, sa Ay, mga social distancing. Parang ka ano. Guys, ngayon lang ulit ako nakalabas ng ganito kaaga. <laughs> Ayun, may McDo. Oo. Ayun guys, sa aga-aga. Endorse ano, Jollibee. <laughs> So, ayun guys, sa simbahan. Bayan. Naka naka-face mask eh. Guys, nadadaanan namin yung simbahan dito. Ba, simbahan? Ba, simbahan. Basta simbahan. <laughs> Ito pala yung simbahan, guys. Ayun yung simbahan. Ayan. Ayun yung simbahan. Ayun guys, yung simbahan, guys. Ayan. Oh. Ayan yung simbahan. So, so ayan guys, iniwan ako ni ate. Naglalakad si ate. <laughs> Ganda. Sana all sexy.
Wow!
Ah, malapit na kami sa market. Ayan. Ayun pala guys sa City Hall. Ayan yung malaking building niyan. Ayan yung City Hall dito sa Malabon. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang laki-laki niyan guys. Ayan, laki-laki. Pwede din yung makita kasi madilim. Ayan guys yung malaki. So ayan guys, tatawid kami ni ate. Tawid kami ni ate. Tatawid kami ni ate. Ganda guys. Ganda. Ganda. Punta kami guys. Malapit na kami guys. Malapit na kami guys. Malapit na kami.
Lapit na kami. Tatawid ulit kami doon. Kasama na to sa pag-tour ko sa inyo. Yan, tutur ko kayo dito sa lugar ko, sa Malabon. Yan. Dito guys, oh, may tiyangge, mga tsinelas. Yan, marami dito guys, kompleto. Ingay ng motor, di ba? Na marinig. So yun guys, balitaan ko nga kayo pag nandun na kami sa market. Tatawid kami guys. Yun guys, balitaan ko kayo pag nandun na kami sa bibilhan namin. Bye! Yun guys, ito yung market. Ah, dito pala. <laughs> Yan, ito na yung market. Kasi ate. Pasok na kami. Bibili kami ng lulutuin nila mamaya. Ano bang lulutuin nila mamaya? Bibili kami. Bibili kami. Sarap po. Naghanap si ate ng biko.
Styro lang.
Sarap.
Dito. Dito? Eh, wala pong malaki eh. Ganyan.
So ayun guys, paikot-ikot si ate. Naghanap ng biko. At so guys, dito marami talagang bilihan ng mga kakanin dito.
Wala bang biko?
Wala kaming biko, puro puto lang te.
Dito wala.
Tsaka kakanin.
Magkano? Magkano to? Ay, wala kayong
Kanina pa kami ikot ng ikot. Wala mabili si ate ng biko. Kanina pa siya naghahanap
Magkano biko to?
ng biko. Ayan guys. So.
Ito lima rin.
Ayan guys, bumili si ate ng mantika. Wala ata mantika sa bahay. So ayun guys, umaga na. Kalabas na kami. Sobrang ingay sa loob. <laughs> Parang palengke. <laughs> Palengke. <laughs> So ayun guys, kaya dito na ako nag-video sa labas kasi ano, ayun nga, sobrang ingay. Yan, may nag-aaway pa nga eh. <laughs> Sa baboy, kailangan daw may kuko. Sinigaw ng, ng ali yung matanda. Hindi na lang bumili. Tapos guys, may nasa lubong pa ako yung classmate ko na senior high school. Hello! Si Esther Likayan. <laughs> Guys, oh. Yan yung City Hall. City Hall. Bumili si ate ng saging. Ayan. Bumili siya ng saging.
Ang bagal ko maglakad dahil sobrang putik nga. <laughs> Hindi ako sanay. Bagal ko talaga maglakad pag sobrang putik. Tingnan mo, iniwan ako ng ate ko, tatawid na yun. <laughs> Ayun. Pauwi na kami. <laughs> So ayun guys, nakauwi na kami guys. Tawid na lang guys. Tawid na kami guys. So guys, ayun, malapit kami sa ano. Papasok. Sa totoo lang guys, ang hirap talaga mag-vlog pag nasa highway ka or nasa labas ka kasi hindi, mahirap talaga magtiwala kasi di mo alam baka nakawan ka or maaksidente ka katulad sa panahon ngayon guys. Ang hirap magtiwala talaga. Ang dami kong dala. Uuwi na lang. <laughs> Yan guys, si ate oh. Mauna na. Yan. Good morning! <laughs> Yan, dito kami. Pauwi na kami. Uwi na kami. Kraus na. Tinan mo, ang aga-aga. Sarap mag-jogging, oh. Yan. Guys, so what's up mga ka-Jcian? So balitaan ko kayo pag nakauwi na kami. Yan, bye-bye. Tinan mo, gulo-gulo ng buhok ko. <laughs> So ayan guys. Bye-bye. Magtatanggal ako face mask mamaya. Wait lang pa kayo na. Ayan guys, bye-bye. Bye-bye. Tignan mo, ngayon ko lang nagamit ng sombrero na to. Kanina pa kasi ito nasa may bulsa ko nakasama. Di ba parang tanga? <laughs> Dala-dala ng sombrero. Aray ko. Dala-dala ng sombrero. Kailan pa uwi na. <laughs> Kailan sinuot din. <laughs> So ayan guys, papasok kami sa skinita. Dito skinita namin guys. Malapit kami sa bahay. So ayan guys, papakita ko sa inyo kung ano yung skinita namin. Ito ang iskinita namin guys. Malapit na rin to sa bahay. Grabe pagod. <laughs> Ang ingay sa palengke. <laughs> Yan si ate. Sana all. <laughs> Lapit na kami sa bahay. Lapit na kami sa bahay. Uwi na kami. So, at sa wakas, nakauwi na kami. Ito yung bahay namin. Ayan. <laughs> Yan si ate. Yan, nakauwi na kami guys. So, ayan guys. Balitaan ko kayo pag nakapasok na ako. At nakaakyat na ako. Si ate naghugas oh. Ang puti kasi sobra talaga. Putik. Putik. Hugas muna ako ng paa. So, ayan guys. Nandito na sa bahay. Mainit. Ito talaga lang ang face mask. Diba? <laughs> So, ayun guys. Grabe guys, sobrang i ang ingay. <laughs> Maingay talaga pag sa palengke ka talaga, pag mamimili ka. Then, pagod wala pa akong kain. Pero pagkakit sana niya, isa ako kakain. So, ayan guys. Sana naturo ko kayo kahit paano dito sa lugar namin. Sa lugar namin. Yes, <laughs> dito sa bahay. Grabe, nakita ko yung classmate ko. Nakita ko talaga yung classmate ko guys. Nakita ko siya. So, ayun lang naman guys. So, sana napasaya ko kayo kahit paano sa pasaya. Saan masaya din? <laughs> Hindi. Sana natuwa kayo dito sa lugar na pinakita ko. Kung saan ako pumunta at kung saan minsan kami namimili pag mag-aalis kami. So, ayun guys. Hingal talaga ako eh. Ang putik mo, nagugas ako ng paa. So, ayun guys. So, don't forget to ano ah, to like and subscribe and click the notification bell para update kayo sa mga videos na i-upload ko. So, ayan, mag-comment na rin kayo kung may mga gusto kayo i-vlog ko. Kahit ano. Para lang maging happy tayo. Happy tayo lahat. So, syempre, kailangan pa dagdag good vibes din. <laughs> Ah, nakakatawa yung mukha ko. Haggard. So, guys, I love you. Keep safe to all. Kasi guys, matutulog pa ako. Nantok pa ako. Kasi, ito naman, ano oras pala kami nakauwi ngayon? Um, six ano na ata? Ano oras na? Ano oras na? six thirty-three guys. Ayan o. Mm. six thirty-three na uh, kami nakauwi ni ate. So, ayun guys. Bye!
That little mouse, 'cause I'm an albatross.